I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Tara na. Pa for today's video na ako.
Yes.
<laughs> Ay, Mariano. Pa for today's video na. Hala, narami na lagi ito, bing. <laughs> Magi pa, Madi Pado. <laughs>
Ang tagal kong nagganyan-ganyan, wala akong nakuha kahit isa.
Aga doon na ala lagi dito. Tatay na pa siguro.
Sangludan, pagkagi ni napanguisit.
Oh. Oh, ang lakas ng alon. Pe ati dara, taktakak ati dara na. Peta natangkon.
Siguro niyo.
Hmm. Aba, as parang adalaw. Ay, amo, taw malawk na nga daga.
Ito tangking pusong.
Parang yung puso niya. Charot.
Sino? Mention ko. <laughs>
<laughs> For today's video. <laughs> Ag name drop naman ng Apo, Diyos. <laughs> Kakaasim ida. <laughs> Oh my God.
Ah, nagne-name drop lang ako pag walang video.
Huwag nang mag-name drop. For today's video.
Kahit may name drop ko. <laughs>
<laughs> Ala, grabe. Di ba pag high tide, aabot yung tubig dun, oh. Hindi mo makikita yung mga ano na yan, oh.
Mga bato-bato na.
Bato.
Yun, yung mga bato na yun, hindi mo kita yung, yung sa gitna.
Oo nga, level nila, level, level niya yun, eh. For today's video.
Kung mabasa.
Dinner daw sila laki doon, ah. O yun, may tahong.
Shell lang yan.
Ay, shell lang. Ay, na ni mali kayo.
Nagtataka talaga ako, girl, sa ano? Sa amo namin.
Bakit?
Agmadyong di babaeng gano'n parbangon. Ah, sa pasunduin ti lalaki. Ti lalaki. Di lalaki, apa nag-office, sumampot. Pakanon pa ni Malika ti noodles. <laughs> Ha? Wala asta. Yeah. Ay, I'm lazy to cook one people.
Ay, pero wag ka.
<laughs>
Yung ibang amo ko dati na ano, na Swiss.
Ano niya itid na kay sulatan nga eh. Ano, ano ko, Diyos ko, nagmaya mo ito yun. Kung nakawanti, reklamo da.
Hindi, yung amo ko dati na Swiss.
Hmm.
Director yun ng Philip Morris. Ano. Amo na gapo trabaho, amom ti kanin na lang. Toasted bread nga ada iti butter kin jam. Tapos hot chocolate. That's it.
Aji, aji, cup noodles, ay, na gana. Instant noodles, ikam lang ti ano, ti gulay ken itlog na prito, o toppings mo, saan ikam hotdog, ganun-ganon lang. Apa kita ni naggal, nasakit ate no makuan. Oh.
Atoy aji kwa, permi nga.
Ni nagadung ako ni natay.
Oo.
Ay, hindi ka natay kaya sila?
Ito magiging oyster sana yan.
Natay kaya sila?
Oo, patay na yan. Wala na yan laman.
Hala.
Wala na.
Ba't di bigat siya eh?
Ano na siya eh, matagal na siya sa ano, pampang.
Sa, ah. Ang dami. Oh.
Yung sa lakas pa naman ng hampas ng hangin, hmm, mabaho na siya. May laman pa pero mabaho na siya.
Namatay na sila guys.
Dami oh.
Ang dami.
Uy, ang ganda nito oh.
Ito, ang maganda girl. May chef ba? May chef.
Ayoko na.
Ay! Akin nga yan. Asan na tinapon mo?
Oh, ito pa oh, may chef.
Mag-shell, shell, shell nga tayo guys.
Oh. Uy, ano to oh?
Pearly shell!
Ay!
Ay, putik ka. Ano yan? <laughs> Ano yun?
Halika na. Malambot eh.
Ano yun? Oh. You see?
Ay, hindi kasi baka dati, wow.
Oh my God. Te. Genie in the bottle? <laughs> Ha?
Ay, baka merong mga ala-alahas na naiano.
Anya kikita na ato, ilakay. Naianod?
Oo.
Talaga lang.
Ang laki sana to, no? Kung may laman, no?
Oo nga. Eh, mostly yung malaki, maliit yung laman kaya.
Ah, matigas na siya.
Hmm, ano, parang bubble gum ba? Mag-aalap tayo ng ano guys, ng likas na yaman.
Ba, ba, babel, ba, bubble gum talaga.
Ano yan? Dag, ano yan?
<laughs>
Li, la, yamang likas. Ano yan? Sa, nung ano? Social studies yun eh.
Grabe yung low tide niya, oh. Guys. Suso talaga tamok atoy. Ay, grabe. Asan na yung madami kanina? Ay, anong tinitignan nitong mama? Nagmumuni-muni din siya. Ganap tayo ng likas na yaman. Tatang, anong hinahanap mo? May shell ako, guys. Oh, ang ganda. Ano, ga- ano Brad? Nakahanap ka? Ganito ang paghahanap, parang pag-ibig sa kawalan. Charot. Ano yun? Hmm. Pink. May pink, pink pa siya. Ano yan? Ay, may patay na isda, oh. May patay na isda, guys.
Ano pinatay mo?
Ayan, oh. Namatay siya. Nalunod ba? Nalunod sa dagat yung isda.
Alay, report mo yan. Na naghahanap yan ng pamilya.
May pamilya din siya.
Oy.
Baka O F W yun.
Yung nawawalan, nawawalan ng eye, ng sa eyeglass.
<laughs>
<laughs> Ay, sunglass.
Oh my God. Dito ako na-amaze sa ano, sa bato-bato na to. Oh, mabaho siya. Yung sipit na lang ang na ano, oh, nawala na yung ano. Nawala na yung pangalan nito.
May laman, oh.
Yung
May laman.
mabaho na yan, Brad. Ano to? Huy, ano atin eh, oh. Ha? Scallop? Parang may laman sa loob. May laman sa loob, Brad.
Hmm.
Ano yung pinagpupulot-pulot mo? Oh.
Ay, oo.
May laman. Mabaho.
Hindi pa.
Buhay siya. Uy, kamay mo.
Scallop nga.
Uy, maghanap tayo. Kami kasama yan. Di ba?
Oh, buhay pa siya. Uy, kunin mo. Masarap yan. Lagay mo sa noodles ba?
Tara na, gutom na ako.
<laughs> Oh, may nawawalang kamay. <laughs> Iisa. Ayun, oh, may laman din.
Lintik na yun, para naman bilat yun. <laughs> Talaga, nakanganga.
Kaya alam mo na, pag nakakayang.
<laughs> Buisit! Pag naka, nakabuka ka pala, ganun ang itsura. May hinahanap din si Lola, si Lulu. Yan yung, yan yung bahay nila?
Oo.
Nyaman di ayan tayon? Dinaimas? Tirum.
Ah, ito lang yun eh.
Diba? May dalawa akong M M. Charot, charot. Pag low tide, nalabas sila, oh.
Hmm. Tara na.
Go, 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 go.
Ah,
Tara na, tara na, tara na.
baka dito sa akin. Kawawa naman yun, oh.
Na ano, ano yun?
Ako. <clears throat> Ano, oh?
Tignan nga natin, baka maraming nakalabas na tahong. Hala, yung baka! Nagngangaw-ngaw na siya. Kawawa naman. Kanina lang naglo nag-low tide, ano, Brad? Kanina, sup. Wala, wala. Walang mga tahong. Ba't saan nanggagaling to? Doon? Wala man? Okay, okay, let's go. Tara na. Aray ko, aray ko. Go, go, go. Ito na naman ang aking video, guys. Bahala kayo sa buhay nyo. Kung magsasawa kayo. O hindi magsasawa. Pag ako'y natumba dito. O di wow. Ay, nako. Saan galing tong sa ba sa kabahayan? Sa kabahayan? Pero ang lakas, ha?
Ano yun?
Ano yun?
Baka?
Nagpuputol ng ano?
Ay, ano, chainsaw.
Ha?
Chainsaw. Saan tayo?
Hindi ka.
Saan? D- doon, dito nga tayo daan.
Hindi pwedeng dumaan dyan.
Ay,
May aso dyan.
kala ko pwede doon.
Eh, dyan.
Di ba nga, nagpunta na ako dito last ano.
Ay, nagpunta ka na pala. Tara na.
Oo.
Hindi pwedeng dumaan dyan. May aso dyan.
Kala ko meron. Tara na. Init. Aray ko. Mainit. Wala na sila, oh. <laughs> Tama nga yung sabi mo, may oras. Wala na sila. Bye-bye. See you, see you.